So yun mga idol, nakabalik tayo dito sa bangka. So araw ng linggo, ngayon lang tayo ulit makagawa. So babaklasin natin to kasi ay naanay na. Plywood lang kasi. Hindi naman talaga ito ang purpose ko dito. At tatapalan natin to ng fiberglass. So may fiberglass ako dito. Ito. Tapos yung liquid. Tapos may catalyst tayo panghalo. Pero siyempre hindi ako dito expert, no? Kasi nga first time ko to magtimpla. First time ko rin itong magpapahid o maggagawa. So yung bangka ko, fiberglass talaga. Tapos nagsapi lang ako, nagsobre ng kahoy. So may mga maliliit dyan na tatagpian. Gusto ko fiber na lang. So ito pa fiberglass ko, tapos itong ilalim. So yun yun, nababaklas. So ito, hiningi ko lang to sa kaibigan ko. So nagtatrabaho sa pabrika o speedboat yung ginagawa nila. So hiningi ko lang to. So binigyan ako kaya ganun ang lagay. So dito lang niya linagay yung catalyst. So siyempre, umpisahan natin, babaklasin ko muna to. So yun mga idol, naggupit muna tayo para sa isasakto doon sa itatapal natin kung saan nakapisto. So ito nga yung tatapalan natin. Bale ito yung kinupit natin. So para nakahanda na. So nagupit-gupit na tayo dyan. So titimpla muna tayo ngayon. So maglalagay tayo. So ito yung catalyst. Sabi nila konting patak lang dito. Pero siyempre first time natin, gagawin natin dahil kailangan natin to. Maglalagay lang tayo sa mga nakakapanood dyan na magagaling dito sa fiber. Sana paturo naman, pa-comment naman kung paano ba talaga. Pero nandito na ako. Susubukan ko na to. At ito na talaga yung lagay. Yes, liquid nga talaga siya at malapot. Pero siyempre konti lang muna ang gagawin natin. Yun yan sabi nila na madali tumigas, no, sa bao na gano'n.
At siyempre tatansyahin na natin to. Ito yung katalis. So wala akong alam dito. Sana sa mga marunong dyan at magagaling, tama ba ang lapag ko? Sana hindi sumablay kasi kailangan ko to, at saka pangalawa ay sayang. So ayun. At haluin natin. Yun sabi nila haluin daw. Ilang minuto lang daw matigas na. Pero siyempre hindi pa natin na tatry. So yun, umpisa na natin. Nasaan na yung brush ko? Ito yung brush ko. Bale, magkamera natin. So siyempre hirap ng isa lang kamay. Lapagan na natin to kasi kailangan konti yung ano natin. Nagtai-tai man yung aking fiberglass. Pero siyempre pwede na yan. Okay na yan. So konting liha lang para mapatungan uli ng pintura. So ayun, napinturahan na natin pero kabila lang muna dahil at tinagilid muna natin.